Ako'y kaibigan mo, nakahandang dumamay sa'yo. Kahit ano pa man ang kalagayan mo. Sa bagyo man suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Sakuna, kalamidad at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaakibat! Katuwang ng pag-iingat ay kahandaan, makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama si Maricon Rodriguez. Maricon Rodriguez. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Maricon Rodriguez, ang inyong kaakibat.
Time check, it's one oh five in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Wednesday afternoon. At ako po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito, aba ay November twenty-six na, twenty twenty-five. Uy! Happy, happy midweek mga kaakibat! Kamusta, kamusta? Uy, two days na lamang po ha, talaga naman. Biyernes na ulit. Oo, at malapit na naman ang weekend. Marami tayong mga gagawin ng weekend, hindi ba? Anyways, kamusta, kamusta ba kayo? Nakapag-lunch na ba kayo? Ano bang naging lunch nyo ngayon? And ayan ha, maraming maraming salamat po ha sa patuloy ninyong pagtutok sa aming himpilan at patuloy kayong tumutok ha dahil aba ay live na live po kami sa aming Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa aming YouTube channel, and of course sa aming pong website live na z b n i dot p H. Mapapanood niyo po kami dyan na simula alas dose ng tanghali hanggang alas kwatro po ng hapon. At syempre mga kaakibat, oo, ang programa nating Kaakibat ay patuloy po magbibigay sa inyo ng mga paalala, ha? Oo, syempre naman, tuloy-tuloy yan, wala tayong palalampasin kada araw, hindi ba? Dahil lalo-lalo na ngayon, nalalapit na naman ang holiday season, aba, ay kinakailangan nating mapaalalahanan, kinakailangan natin maging handa, anuman ang mga maaaring sakuna na maaari nating kaharapin, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat, ha, maraming maraming salamat sa inyo at patuloy kayong tumutok sa amin. At bago ko ibahagi sa inyo, syempre, oo, ang ating tatalakayin ha ay pre po sa kung may mga nais kayong ipa-shoutout sa amin, i-comment-comment yun, ipabati sa amin, nagdaraos ng kaarawan, aba, i-comment nyo na yun sa amin, huwag po kayong mahihiya. At syempre, syempre, ito nga mga kaakibat ha, lagi namin pinapaalala, lagi namin sinasabi sa inyo, lagi namin ibinabahagi sa inyo dahil this holiday season, experience ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Groceries, gifts, Noche Buena sa Walter Mart. One-stop shop lang yan. Everything's complete and hassle-free pa. Dahil sa free parking and free wifi. O, diba sobrang convenient? So make your Christmas shopping easy, sulit at masaya sa Walter Mart. Dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. O mga kaakibat ha, sa mga naghahanap ng mga pangregalo, sinasabi ko sa inyo, paulit-ulit tayo dyan. Huwag na kayo kung saan pumunta. Oo, punta na kayo sa mga branch ng, alam mo yon, ng, ng Walter. Oo, dito sa Laguna, meron sa Santa Rosa, mayroon dyan sa may Makiling, meron dyan sa may mall ng, uh, dyan sa may uh, Santa Cruz. Hindi ba? Kaya naman marami kayong mapupuntahan, ha? Oo, huwag na kayong magpahuli pa. And speaking of holiday season, ay ba, alam naman po natin na kapag ganito na holiday season na, marami po talaga ang naglipa ng, alam mo yon, mga kawatan, maraming mga naglipa na na hindi natin inaasahan, hindi ba? Kaya kinakailangan po natin ng mga paalala, hindi ba, yung mga gagawin natin, hindi ba kapag halimbawa na lamang may mga hindi tayo inaasahan. Kaya naman ang tatalakayin po natin ngayong araw na to ay yung mga tips, paano ba tayo makakaiwas kapag halimbawa mayroong, alam mo yun, kawatan na magnanakaw, hindi ba? Siyempre, ngayong uh, nalalapit na ang Kapaskuhan, asahan mo yan. Oo, siyempre, maraming pera ang mga tao, may bonus, may, alam mo yun, may thirteen month pa, hindi ba? Or kung ano man yung mga pinagkakakitaan nila, as in talaga, kumbaga, panahon ng ano, sa December, panahon talaga ng kaperahan, <laughs> hindi ba? And asahan mo na kapag ganyan na December, asahan mo na talagang marami din po, ha? Oo, marami dyan ang mga mapanlinlang, marami dyan ang, halimbawa na lamang, mamimili ka, hindi ba? Abay, gigit-gitin ka, may mga, maraming modus po dyan na nagkalat, mapa-online man yan, Mapa-physical store man yan, hindi ba? Kaya naman kinakailangan po nating mapaalalahanan ano ba ang mga gagawin natin mga kaakibat, hindi ba? And of course, ayan ha, sa pagbabalik ko po, ibabahagi ko yan sa inyo. Pero syempre, hello, hello muna sa four thousand viewers. Magandang magandang hapon. Oy, sal- maraming salamat sa pagsama nyo sa amin ngayong tanghali ito, ha? Oo. And syempre, kung di pa kayo kumakain, sabayan nyo na ng pagkain yan. Oo, para habang napapakinggan ninyo yung mga paalala namin, ay talaga naman pumapasok sa isipan at sa ating mga puso. O ayan mga kaakibat, sa pagbabalik ko po, ibabahagi ko na sa inyo ang tips para iwas nakaw ngayong Kapaskuhan. Oras po natin, it's one ten in the afternoon.
Masyadong mainit ang mga isyu ngayon. Tara, chill muna tayo with Mango Royal Milkshake. Gawa sa fresh at tunay na mangga. Pinagsama sa special creamy milk at premium ingredients. Kaya bawat higop, royal sarap ang malalasap. Yan ang signature goodness ng Mango Royal Milkshake. Thick, creamy, fruity, pang royalty ang lasa. Ano pang hinihintay mo? Tara na! Bumili sa pinakamalapit na Mango Royal Milkshake store sa inyong lugar or umorder online sa inyong suking food delivery app. Tikman ang sarap ng produktong gawang Pinoy para sa bawat Pilipino. Mango Royal, sarap para sa lahat. Handa na ba kayo sa tunay na American style sarap? Dito sa American Ribs and Wings, Victoria, Laguna, malulunod ka sa linamnam ng fall-off-the-bone ribs at mapapawu sa anghang sarap ng signature wings. Perfect sa barkada, pamilya o kahit solo food trip. Freshly cooked, big servings, at siguradong sulit. Kaya kung naghahanap ng malupit na kain, punta na sa American Ribs and Wings sa Nanhaya, Victoria, Laguna, where family meets and every bite brings you closer. Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Pagod ka na ba sa takbo ng buhay? Naghahanap ka ba ng kasagutan sa mga tanong mo tungkol sa pananampalataya? Halina't makinig sa isang oras ng pag-asa, katotohanan at biyaya mula sa Diyos. Grace Through Faith, isang programang tumatalakay sa salita ng Diyos, ang kaligtasang mula sa Kanya, at ang biyayang natatanggap natin sa pamamagitan ng pananampalataya. Tuwing alas dose trenta ng tanghali hanggang alauna trenta ng hapon, kasama si Pastor Abraham Borinaga. Samahan kami sa mas malalim na pag-unawa sa Grace Through Faith. Makinig, matuto, lumago sa pananampalataya. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan. Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight. May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one fifteen in the afternoon. Magandang tanghali muli Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Wednesday afternoon. At ako po rin po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ayan mga kaakibat, kagaya nga po na nabanggit natin kanina, ang ating pong tatalakayin ay patungkol po sa mga tips para iwas nakaw. Aba, ngayong nalalapit na Kapaskuhan. Kaya naman mga kaakibat, makinig-makinig.
Ilista o ilagay sa cellphone ninyo yung mga tips na sasabihin natin dahil sisimulan ko na yan. Unang-una po ha, at napaka-importante, abay wag pong mag-iiwan ng mahalagang bagay sa sasakyan. Iwasang iwan ng wallet, gadgets o regalo sa loob po ng sasakyan, lalo na sa nakaparadang sasakyan. Napakahalaga po nito kasi for example na lamang po ha, yung artista na si Kay Abad o sa ibang bansa pa to ha, nagpunta sila ng U S and then after that, uh, basta nalimutan niya or parang iniwanan niya sa kotse yung, uh, yung bag niya. Oo, basta may pinuntahan sila ng pamilya niya. And then after that, pagbalik niya, wala na, hindi ba? Eh nandun po yung passport niya at ng, ng buo niyang pamilya, hindi ba? So kinakailangan po syempre, lalo-lalo na ngayon holiday season, alam ko naman na marami sa atin ang mamimili, marami sa atin ang mamamasyal, hindi ba? Iba't iba ang mga pupuntahan natin, iba't iba ang mga gagawin natin para ma-enjoy natin ang holiday season, hindi ba? Pero syempre, para naman po ma-make sure natin na hindi tayo mananakawan or hindi tayo mawawala ng mga bagay na mahalaga sa atin, hindi ba? Ay make sure na hindi po kayo mag-iiwan, lalong-lalo na sa sasakyan at lalong-lalo na po na wala kayong maiiwanan dyan, hindi ba? Eh syempre kapag naggala, uh, asahan mo na medyo matagal ang mga paglalakad ninyo. Asahan ninyo na medyo matagal ang pagbalik ninyo sa loob ng sasakyan, hindi ba? So hanggat maaari po at, at wag pong kakalimutan ha, na wag na wag po kayo mag-iiwan ng mga gamit, lalong-lalo na kung takaw tingin po sa o takaw mata po yung mga iiwanan ninyong gamit, kagaya na lamang syempre ng mga gadgets, hindi ba? Or kung halimbawa na lamang makita nila na uh, may bag pala doon sa sa loob ng sasakyan, hindi ba? Eh, alam naman po natin na usong-uso yung, uh, yung modus na basag kotse. O hindi ba? Kaya naman po para maiwasan natin at hindi din naman to, hindi, hindi din po natin alam na baka mamaya na yung pinagparkingan natin ay talagang, uh, alam mo yun, secured, hindi ba? Eh, most of the time naman, wala namang bantay sa mga yan, hindi ba? Kaya sana din, ano, tayo po ay mag-park din. Mahalaga din na tayo po ay magpa-park. Alam mo yun sa mga, uh, may, may nakabantay talaga. Kahit magbayad na kayo ng pang, for ilang hours, hindi ba? Ang mahalaga naman po ay kumbaga safe ang inyong sasakyan at syempre safe kung halimbawa na lamang talagang hindi nyo maiwasan or malilimutan ninyo na makapag-iwan po ng gamit dyan sa loob ng sasakyan. Pero syempre hanggat maaari ha, bago kayo bumaba ng sasakyan, bago kayo bumaba ng kotse o ng motor, i-make sure ha, i-make sure na nakalock din talaga, i-make sure na wala kayong mga naiwanan, oo, na kung ano man na mahalaga po sa inyo, hindi ba? At syempre ang pangalawa pa po ha, ay maging maingat syempre sa bahay. Siguraduhin nakalock ang pinto at bintana, iwasan ding i-post sa social media ang mga detalye ng bakasyon o planong pag-alis. Oo. Kaya minsan mas okay din na magpo-post kayo yung late post na. Oo, akala nila that day pa kayo, that day, nan, uh, ngayong araw na to nasa, nasa Baguio kayo. Pero yung totoo, matagal na siya, hindi ba? Kumbaga parang ilang days. Basta i-make sure ninyo na hindi din kayo mag-update talaga sa social media na wala kayo. Kasi baka mamaya, syempre, oh, makatunog yung mga kawatan, ah, teka, walang tao sa bahay pala ni-, nila ganito kasi nasa bakasyon sila ngayon, hindi ba?
Kaya kumbaga mas okay ngayon na maging, uh, maging pribado din talaga ang buhay natin, hindi ba? Maging pribado ang bawat ginagawa natin na action, hindi ba? Maging pribado talaga kasi sa panahon ngayon, hindi ba? Mas okay po ang, uh, ang pribado ang buhay. Kumbaga parang less ano, less kaguluhan, less ng mga taong nangingialam, hindi ba? At syempre ito pa po mga kaakibat ha, may gamitin ng ilaw at security systems. Magpatay at buksan ang ilaw ng bahay sa takdang oras o gumamit ng timer. At syempre kung may C C T V o alarm system, tiyaking gumagana po ito. And kung halimbawa talaga syempre naaalis kayo ng bahay, napakahalaga, napakahalaga po ngayon. And kumbaga parang uh, itinuturing na rin siyang essential ha, yung pagkakaroon po ng C C T V sa inyong mga kabahayan. Malaking tulong siya ha, kasi marami po ang nalulutas din talaga ng krimen kapag halimbawa may nanakawan. Kasi sa loob mismo ng bahay may C C T V na sila eh. And online, marami nang nabibiling ganito tapos mamamonitor mo pa yung bahay ninyo kahit nasa malayo ka, hindi ba? Or kung halimbawa na lamang nasa ibang bansa kayo or alam mo yun, yung kapamilya ninyo na syempre kayo ay malayo na sa ibang bansa kayo, sa pamilya niyo, syempre magdiriwang din ng Kapaskuhan, hindi ba? Eh yung kumbaga yung mga O F Ws ngayon talaga naman ang, ang nagiging ano nila, isa sa mga nagiging routine nila, chine-check nila yung C C T V tapos magsasalita sila dun sa C C T V. Kumbaga parang minsan hindi na din, uh, okay din na hindi din na naka-video call, hindi ba? Malaking bagay din talaga yung mga C C T V. And syempre, i-make sure natin na bago po kayo umalis, hindi ba? Ay siguraduhin nyo naman na gumagana. O isaayos po ha yung mga security system natin na syempre mapapakinabangan natin yan sa panahon ng mga hindi po natin inaasahan, hindi ba? At syempre mga kaakibat, abay ito pa po, makinig tayo ha, talaga namang isabuhay natin ito. Abay napakahalaga po na mag-ingat tayo sa pampublikong lugar. Bantayan ang personal na belongings sa mall, syempre oo naman, palengke o, palengke o mga Christmas bazaar. At syempre huwag basta-basta ipakita ang pera o mamahaling gadget. Kaya napakahalaga po kapag halimbawa ano eh, lalabas kayo, hindi ba? Napakahalaga na ang dadalhin nyo lamang pong pera ay hindi ganoon kalakihan, hindi ganoon karami, hindi ganoon na, kasi kapag ano, kumbaga parang uh, nakabudget lang din yun madadala mong pera, maiiwasan din talaga na magastusan ka ng malaki, hindi ba? And syempre, wag nyo din naman na parang, uh, kumbaga, il- ipakita, ilamyarda, oo, ang inyong mga pera. Oo, kasi baka mamaya natiktikan na kayo, ah, may ganito pala siyang gadget, ah, ganito pala kalaki yung perang ano, yung dala niya, hindi ba? Kaya kinakailangan po ha, yung mga actions natin kapag kayo po ay nasa pampublikong lugar ay tama po at maayos. Oo, wag nating hayaan na magkaroon po ng way, oo, or magkaroon sila na, na magkaroon ng way ang mga kawatan para alam mo yon, uh, manakawan, manakawan po ang bawat isa sa atin, hindi ba? And syempre napakahalaga na kayo ay alerto, hindi ba? And mahalaga din na kapag kayo ay uh, syempre uh, magagala kayo sa mga Christmas bazaar. And syempre usong-uso na rin ngayon yung pagpapailaw ngayon ha ng mga Christmas tree.
Oo, sa iba't ibang lugar. And syempre may mga night market dyan. Syempre maraming mga pupunta dyan para kumain. Yun kasi yung habol minsan ng mga tao, yung kumain eh. Napakahalaga po ha, na syempre mag-ingat kayo dyan. Maraming tao. And syempre, uh, isa pa rin po sa mga tip natin ha, ito din ha, mag-face mask kayo. Kasi usong-uso ngayon yung ubo, sipon. Marami, maraming usong sakit ngayon. And syempre medyo malamig na rin ngayon. Oo, medyo lumalamig na rin talaga ngayon ang ating uh, weather. And ang sarap nun sa feeling, hindi ba? So ingat-ingat po tayo ha. Sa amang pampublikong lugar po tayo magpunta, saan man kayo maggagala. Asahan po kasi ninyo talaga. Lalo-lalo na ngayon, <laughs> oo. Marami talaga ang mga hindi natin inaasahan na, alam mo yon, maaaring mangyari po sa atin. At syempre, napakahalaga pa po na magplano ng maaga, syempre sa pamimili. Iwasan ang pagmamadali at matinding pila, mas malaki ang panganib ng pickpocket o snatching kapag siksikan. O, asahan mo yan, usong-uso yan sa ano eh, sa Divisoria o sa mga palengke, hindi ba? Yung alam mo yung talagang tinatao o yung marami talagang tao, hindi ba? Kaya ano, mahalaga na ang bag po ninyo ha, ay laging nasa inyong harapan. Oo, maganda din yung, kumbaga, ang dadalhin nyo lang din talagang pera ay kung ano lang yung bibil, para lang dun sa bibilhin nyo, nakabudget talaga siya. Huwag kumbaga, magpasobra lang kayo ng kahit magkano, pero syempre, huwag sobrang laki po ng pasobra, hindi ba? Kasi asahan na po talaga natin dyan na mauuso yung nakawan, magkakaroon na lamang ng, alam mo yun, na magkakaroon na lamang ng mga sisigaw dyan na, ah, nanakawan ako, hindi ba? Pero syempre, para maiwasan po natin din yan or mawalan tayo ng mga uh, bagay na mahahalaga sa atin, hindi ba? Ay kung ano lamang po ang bibilhin ninyo, yun lamang ang dalhin ninyong pera, hindi ba? Doon lamang sa pinaglalaanan nyo, doon lamang yun dapat madala nyong pera. And para maiwasan din na, pa, syempre makakatipid ka, <laughs> hindi ba? And napakahalaga din na huwag kayong, kumbaga huwag tayong sumabay sa rush hour or dun sa dami talaga ng mamimili. Kasi minsan yung mga Pilipino, naging ano na yan eh, kumbaga naging ugali na yan na kapag halimbawa, ano na, ah, bukas na yung Pasko, tapos ngayon pa lang sila mamimili, hindi ba? Minsan may mga, may mga ganun, oo, naalala ko nung bata kami, yung nanay ko, ka-, mamimili kami ng bago naming pamasko, twenty-four na, tapos kinabukasan mamamasko na, hindi ba? And syempre, ang daming tao, bukod sa medyo mahal na rin talaga yung mga bilihin, ang daming tao, hindi ba? So para maiwasan din po natin yung makikisalamuha tayo sa napakaraming tao, ay mamili na tayo ng mas maaga. Kung halimbawa may budget ka na ngayon, hindi ba? Ay, uh, bumili ka na. Pero syempre naman, ito din pala paalala ha, na ang pagreregalo naman ay hindi kailangan na sobrang mahal ng bibilhin mong regalo. Hindi nam-, hindi naman kasi nasusukat po doon ang pagmamahal. Hindi ba? Minsan kasi yung presensya mo lamang, minsan kasi yung simpleng pangungumusta mo lamang ay napakalaki ng regalo yon sa mga taong alam mong, uh, uh, kaibigan mo, kapamilya mo, hindi ba? At ito pa po mga kaakibat, ang panghuli natin ay makipag-ugnayan po sa kapulisan Ayan, kung may mga nakikitang kahina-hinalang tao o aktibidad, agad itong report po sa lokal na pulisya. Kaya napakahalaga po ha, na may mga number kayo ng mga police stations dyan sa mga lugar ninyo. Kasi sa mga panahon na ganito, asahan din po talaga natin na naka-alerto sila, hindi ba? And syempre tayo din, hindi ba, maging alerto din tayo kapag halimbawa napapansin mo yung parang uh, yung tao parang kakaiba yung mga tinginan, kakaiba yung mga, uh, kumbaga, kumbaga parang hindi tama yung mga ginagawa niyang aksyon, hindi ba? Ay maaari po natin yung i-report, hindi ba? Para maiwasan na rin yung mga posibleng kaguluhan, hindi ba? At syempre mga kaakibat, ha, oo, lagi po natin panatilihin talaga, oo, ang pagiging alerto at tayo po ay maghanda, hindi ba? Para maranasan po natin ang mas ligtas at masayang Kapaskuhan. At syempre, syempre, bago ako magpaalam, aba, ibinabati ko muna, uy, nakatutok sa atin, hello, hello, kay Patrick Hernandez. Hi, Pat, kamusta? Kay Mister John Chavez and Papa Ernesto Rodriguez. And syempre, sa lahat po po ng mga nakatutok sa amin online, maraming maraming salamat po at mga nakatune in sa amin. Abay, magandang magandang hapon. Ingat-ingat po kayo. And happy, happy midweek mga kaakibat. And of course, always and always remember na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-six in the afternoon.
Muling samahan si Maricon Rodriguez dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.